Kampante si George na walang ibang nakakaalam sa kanyang plano maliban kay Galvan. Pero dapat na siyang kabahan dahil malinaw pa sa simoy ng hangin na narinig ni Cairo ang lahat ng pinag-usapang plano ni George at Galvan. Habang ninakaw ni George ang anak ni Samantha ay pinagsasabi naman ni Cairo kala Rico at sa kanilang mga kasamahan. Sa kabilang banda, nakuha na ni George ang bata mula kay Samantha. Subalit nagkaroon naman ng problema itong si Ruth sa kabila gawa ng nahirapan itong kumbinsin itong si Ward sa kabuuang plano ni George. Nagising na lang itong si Sam na wala na sa kanyang tabi ang kanyang anak at itong si George. Kinutuban ng masama itong si Sam. Pero may pagbabago naman sa plano ni George matapos ding itinawag ni Ruth sa kanya nahirapan umano sila na pumuslit sa mansyon ni Galvan. Gawa ng hinarangan kaagad sila ni Royales dahil nakatawag umano si Samantha kay Royales sa mga nangyari. Dahil sa masamang balita ni Ruth ay nagdadalawang isip na itong si George na ituloy ang kanyang plano dahil alam na niya kung ano ang mangyayari sa kanya kapag gagawin pa niyang ilayo ang anak ni Samantha. Agad pinapunta ni Samantha itong si Royales at Jericho sa kanyang kinaroroonan habang itong si George naman ay walang nagawa kundi kailangan niyang ibalik kay Samantha. Pero sa kasamang palad, nagulat na lang itong si George nang bigla namang may sumulpot sa kanyang harapan ang Palacios Key na tilang ito si Amando para kunin ang anak ni Paco. Pinoprotektahan ni George ang anak ni Samantha. Lakas loob na nilabanan ni George ang Palacios Key at maya-maya lang dumating din itong sila Royales at Jericho. Pero sa kasamang palad, sa pagtingin naman ni George sa sanggol ay wala na itong malay.